Hi, nangarap ka po ba na ang iyong bahay, ang iyong negosyo, ang iyong opisina, or gusto mo makagenerate at maging okay ang buhay mo? Alam niyo ba may mga sekreto pong nilalagay sa ilalim ng ating lupa kung saan po nakatayo ang ating bahay, ang ating negosyo at ang ating tindahan, or maski po ang ating opisina. Alam niyo po ba, may sekreto po ako ibabahagi sa inyo na napaka-espesyal. At ito po ay binahagi ko din sa aking mga kapatid. Kaya po naging okay din ang buhay nila. Alam niyo po ba, sa mga nagtitinda po ng pampaswerte, isa sa hindi nila binabahagi sa inyo, yun pong paglagay ng pampaswerte sa inyong apakan po. Yung pag, pag step up, ay pag step out ninyo ba, yung pag ganun nyo sa, yung papalabas na kayo, andun sa may tugkaran sa Bisaya. So, yun talagang main door dun sa labas. Okay? Diyan po sa ilalim, diyan kayo maglagay ng isang mata at isang bibig na niyog. Ito po kasi nagalapat nakaganon. So, nakaharap itong mata at bibig sa langit. Na kung gusto naman, pabalik-balik ang customer sa'yo at laging may tao ang bahay mo, ang paglagay sa lupa ay nakaganyan po siya, ganyan. So, dapat buo po ito, ha? May laman man o wala, dapat buo po ang paglagay ninyo sa ilalim na inyo ng lupa. Ito po ay magdadala ng yaman, swerte, never ka masaid. Ito din po ay magandang kapalaran ibigay sa iyo. Kung may tindahan ka, nako, talagang laging may binta. And this one is the best ilagay kung full moon or disperas ng full moon. Ito po ay sekretong malupit sa mga followers ko na nanonood. And this one is really, really good to have po. This one is only one five. Sagrado na po ito at may basbas. And this one, all you have to do is ready to use na siya pagdating sa inyo. And this one is mahal pa ang shipping pinito kasi medyo mabigat, lalo na pag buhay pa. Okay? So, hindi po lahat ng niyog ay meron pong isang mata, isang bibig. So, sa out of five hundred or three hundred pesos na niyog or out of twenty to thirty, kasi nung nag, uh, iba, ang, ma, umabot po siya ng napakarami pang niyog, saka pa po nakakuha ng isang mata, isang bibig. Kaya napaka-special ko po kung meron kang ganito na nakuha. Ako po, ang sekreto ko is naglagay din ako sa ilalim ng lupa, naglagay din ako ng apat ng sulok ng aking bahay sa loob, uh, meron din sa labas. At ito din po ay maganda pag ilagay mo sa ibabaw ng arinula. So yung arinula na yan, nilalagyan niya ng halin, yan yung brand new, pula na arinula. So yan din po ay isa sa sekreto malupit para never ka mawala ng pera at napakagandang sales at maraming benta at magandang kapalaran. Naku, hindi ka maniwala. Try it and you will po. Hindi mo ako malilimutan dahil ito po ay sekreto malupit na aking binahagi sa iyo. Eh, screenshot at mag-P M po. zero nine zero five six two six five one eight one. You have to call us kung kami po ang inyong katransact. Our only GCash is G Florly Micabalo and B P I. And sa Metrobank naman, Z and Monleon. Pag ibang GCash po, hindi na po kami yan. At ibang B P I at ibang Uh, Metrobank, hindi po kami yan. Kaya, mag-usisa, maging mautak. Ang aking page po is two hundred sixty-five thousand at ang aking uh, followers yan. At ang aking uh, Gian na uh, Ricabalo Leon na private account ay meron pong twenty thousand followers more. So kung mababa ang followers na yan, yan po ay uh, hindi sa amin. Yan po ay uh, something manluluko na po <laughs> yan. Ginagamit na po ang ami, aking pangalan, aking mukha at aking video. Now, ang aking YouTube channel naman, Mutya Diwata, ay eleven thousand followers. Tandaan, kung ikaw ay estudyante ko, ikaw ay yayaman. See you po. Screenshot.